Magkakasamang sinalubong ng mga dating miyembro ng The Philippine Artisan ang Second Grand Alumni Homecoming. Ito ay parte ng ikawalumpung selebrasyon ng publikasyon ngayong ikalabing pito ng Pebrero sa I R T C Hall ng Teknolohikal na Unibersidad ng Pilipinas.
We welcome you to the second Grand Alumni Homecoming with the theme, Taking It Back, Celebrating eighty Years of the Philippine Artisan's Legacy in Student Journalism.
Hindi maitatago ang kasiyahan na bumabalot sa ngiti ng mga alumni sa kanilang muling pagbabalik sa publikasyon na minsan nilang ibinahagi ang kanilang mga talento. Ramdam pa rin ang bugso ng damdamin at liksi ng dugo na kailanmay di maglalaho sa mga miyembro ng The Philippine Artisan na dumayo at nakiisa sa naturang selebrasyon.
Once an artisan, always an artisan. Terno and Con. Maraming salamat po.
Nagkaroon din ng iba't ibang pakulo tulad ng raffle draw, intermission, speech ng mga dating miyembro at marami pang iba. Naging pagkakataon ito upang makilala ng mga bagong miyembro ang mga taong nagmistulang pundasyon ng The Philippine Artisan.
Naging part ako ng Artisan way back twenty nineteen and until twenty twenty-three, and that's the year I graduated.
So bilang alumni po ng T P A, ano po yung maipapayo nyo sa mga bagong miyembro ng T P A?
Okay, um, siguro just two things. Um, fact check always, as in like double, triple check everything before you post anything. And also weigh in, since considering na almost news naman yung lagi natin pinapublish. And, uh, weigh in lagi yung timeliness as well as accuracy. Ayun lang.
Sa pagtitipon na ito ay pinakikita na ang pagiging artisan ay dumadaloy sa dugo at tumatatak sa puso. Ito ang bagay na kailanmay hindi magbabago. Ako si Tek Rohan ng Philippine Artisan.